Hi guys! Welcome back to my mini vlog, and for today's video, samahan nyo kami sa aming mga ganap ngayong araw. Let's go! At eto na nga, nakabihis na nga tayo at pinapainit na lang ni Mister yung ating tricycle para makaalis na rin tayo. At kasama namin itong dalawang chikiting, si Bunso at si Kuya. Pupunta tayo kay Doktora para sa follow-up check-up ni Bunso. At ayan nga, nakabiyahe na nga kami papunta kay Doc. Marami nga tayong lalakarin ngayong araw, kaya naman maaga-aga pa nga lang ay umalis na nga rin kami. At ayan, sa wakas nandito na tayo sa clinic ni Doc. For the hintay na nga lang tayo sa pagtawag nila kay Bunso dahil may nauna pa nga sa atin ng mga bata.
Two thousand years later.
At ayan, sa wakas nga ay tinawag na nga siya. Nakita na naman nga niya tong laro ang sasakyan na nasa clinic ni Doc, kaya naman for the laro na naman ng bata. Tinatanong nga siya ni Doc, hindi nga siya sumasagot dahil napakabisi nga ng batang ito sa kanyang nilalaro. At ayan nga, pinaakyat na siya dito para nga matignan na siya ni Doc. Sana ay maging okay na yung results ng kanyang mga test para nga hindi na tayo pabalik-balik kay Doc. Dahil nga butas na rin yung ating mga bulsa sa kakapabalik-balik. Pero okay lang kahit butas yung ating bulsa. Basta ang mahalaga maging okay ka. Hindi baling wala na tayong pera basta wala lang nagkakasakit sa ating pamilya. Dahil mahirap pag mayroong may sakit sa ating pamilya. Lalong-lalo na pagka wala tayong budget.
Huh? Why? What happened to you? Hmm? What happened to you? What's your favorite food? What's your favorite
Many months later.
At ayan nga, sa wakas nga ay natapos na nga tayo sa follow-up check-up ni Bunso. At ngayon naman ay pupunta nga tayo sa P S A para nga kumuha ng copy ng kanyang P S A. Dahil kailangan na nga rin sa kanyang school. Medyo may kalayuan nga dito yung P S A sa amin. At ayan nga, nakarating na nga ako sa may P S A at hindi na nga rin ako nakapag-video. Grabe, sobrang daming tao nga yung kumukuha ng mga oras na yan. At buti na nga lang nakita ko nga itong aking kapatid. At ayan, fast forward na nga tayo. Nakuha ko na nga yung P S A ng aking Junakis at pauwi na nga rin tayo. At bago nga tayo umuwi, dumaan nga muna kami dito sa isang mall para maki-C R.
Sobrang tagal nga natin naghintay dun sa may pinagkukuhanan ng P S A. one P M nga kami nakarating doon at natapos nga kami ng five P M. Akala ko ay maaabutan pa nga ako ng cut-off. Pero buti na lang at tinapos nga nila lahat ng mga kumukuha ng P S A. Isipin mo yun, inabot ako ng five P M pero ang dami pa ring tao nung umalis ako. Di ko alam kung anong oras na nga natapos. Siguro inabot ng mga alas otso na yun ng gabi kasi sobrang dami nila. At ayan, bago nga tayo umuwi, kakain na muna tayo dito sa may kainan. Dahil mag-aalas siyete na nga ng mga oras na yan, hindi pa nga kami nakakarating ng bahay. Inabot na nga rin kami ng gutom dahil kanina late na rin kami nakapag-lunch. At ayan, dumating na nga yung order namin. Kaya naman tara na, kain na tayo. Dito ko na lang po tatapusin yung aking mini vlog. Thank you for watching. Bye guys! Ingat po kayo.